Hello mga Lods, magandang magandang umaga na naman sa inyong lahat. Ngayon po ay sinipag na naman tayo maghatid ng paninda sa ating mga suki. Siyempre, ang hinahatid natin mga Lods ay yung pa rin mga paninda natin mga dati tulad ng mga face mask, mga medyas, towel, gloves. Ngayon po ay magmerienda muna tayo mga Lods ng kwek-kwek mga Lods ha. Yan, napadaan po tayo sa bilihan po ng pineapple juice mga Lods. Yan po yung ating merienda sa araw na to mga Lods. Siyempre, naghatid na naman tayo ng ating mga suki ng mga medyas. Yan. Dala din po tayo ng mga towel. Yan po yung mga pinaghatid natin sa ating mga suki. Siyempre, palagi naman yan tayo naghahatid dito mga Lods. Dito po sa ating mga suki. Buti na lang, di tayo nawawalan ng mga suki at nadadagdagan pa tayo ng mga suki mga Lods ha. Yan, patuloy lang tayo kahit ang panahon ay umiinit, umuulan, laban lang tayo sa paghahatid ng paninda. Ngayon ay naghatid naman tayo ng face mask. Salamat!